Guro po, so ngayong hapon po nandito po tayo sa ating sitaw plantation dahil magdidilig po tayo.
Isa po sa paraan sa pangangalaga po ng sitaw ay siyempre ihanda po muna ang lupain ng maganda, i-pulverize po ito at gawing pinong-pino ang lupa, lagyan po ng mga pataba organiko at saka irregular po yung sabi natin pagdidilig nito aga at hapon. At i-check na rin po kung ito ay inatake na po ng insekto. So ganyan lang po ang tamang paraan kung paano po natin aalagaan ang ating mga sitaw para po ito ay mas lalong sabi natin tumaba at magbigay sa atin ng napakaraming produksyon at mga bunga. So kung makikita po natin, talagang dinidiligan na po natin ng masyadong maraming tubig dahil po talagang sobrang mainit ang panahon ngayon. Dapat mas maraming tubig ang ibigay po natin sa ating mga pananim na gulay. So yun guys, kung nagustuhan nyo yung ating video sa araw na ito, so huwag kakalimutang i-like, i-share at follow for more.